Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay July 20, 2024, Sabado ng ika-15 linggo sa karaniwang panahon. Ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Mikas, chapter 2 verses 1 to 5. Sumpain ang mga nagbabalak ng kasamaan sa buong magdamag at maagang bumabangon upang ito'y isagawa. Kinakamkam nila ang lupa ng may lupa, inaagaw ang bahay na kanilang magustuhan. Hinahalughog nila ang bahay at sinasamsam ang mga ari-arian ng mga tao. Kaya nga, sinasabi ng Panginoon, may inihahanda akong parusa sa sambahayang ito at walang makapipigil sa akin. Hindi na kayo muling magmamataas at magpapalalo pagkaraan ng araw ng inyong kaparusahan. Sa araw na iyon ay uuyamin kayo ng inyong mga kaaway at aawitan ng punebre ng kasawian. Ganap na kaming nalipol, inalis na ng Diyos ang lupaing bahagi ng aming sambahayan at ibinigay sa mga bumihag sa amin. Kaya't wala na kayong mamanahing lupa na sa araw na yaoy hahatiin ng Panginoon para sa kanyang mga hinirang. Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat sa ating pong pagtatapos ng linggo natin, ika-15 linggo, ay ating narinig ang pahayag mula kay Propeta Mikas, isa sa mga propeta, no, na mababasa natin sa Lumang Tipan. At sabi po nila, no, katulad ni Propeta Oseas, Amos, Isaías, ang kanya pong ipinahayag ay ang kabutihang loob ng Panginoon sa kabila ng mga pagsuway ng mga tao sa pagtalikod nila sa paggawa ng masama at pagsasamantala sa mga kahirapan o kahinaan ng ibang tao. Ito po ay naririnig ng Panginoon at nakahanda na ang parusa para sa kanila. Yung mga gumagawa ng masama, kasuklam-suklam na gawain. Kung noon po, no, talagang umiiral yung pangangamkam, yung bang kapag may nagustuhan ka dahil ikaw ay may pera, ay aabusuhin mo ang iyong kapangyarihan o ang posisyon mo at sasamantalahin mo rin yung kahinaan ng ibang tao na siya pa rin nangyayari magpasa hanggang ngayon, no? Meron tayong mga katutubo, mga tinatawag ng mga indigent natin na nananahimik sa kanilang mga lupain, sa kanilang mga ancestral domain, na dahil lamang gusto ng merong may gusto na gawin itong subdivision, gawin itong private, o kung ano man mga plano ay talagang ginagawa nila ang lahat ng paraan para lamang mapasa kanila ang lupaing iyon, kapalit naman ng pagbabago sa buhay ng mga nakatira roon na imbis na makatulong ay lalong nagpapalala at talagang kaawa-awa ang kanila pong sinasapit, no, yung kanilang mga kabuhayan. Kasi nga, siyempre, alam naman natin, kapag naging pera ang isang lupain ay isang buwan, maswerte na kung isang buwan ay naririyan pa yung pera, pero sadyang nauubos ang pera. Pero kapag yung lupa ay nandiyan dyan, pinagyayaman mo at tinataniman mo, ay habang buhay kang merong biyaya. Pero yun nga po, nasa kasawiang palad, meron po tayong mga kapwa, no, na mapang-abuso, na hindi makontento sa kung anong pag-aari meron sila. No, talagang yung hindi ko kasi ma-describe, no, kung anong pinanggagalingan nila, kung bakit hindi pa rin sila makontento sa dami ng lupain, sa lawak ng kanilang ari-arian, hindi pa rin nila mahanap yung pagiging kontento. Yung hindi sila mahinto sa pagpapayaman pa. No? Of course, isang magandang tingnan din natin, siyempre, no, nagpapayaman tayo, ibig sabihin inaayos natin ang buhay natin dahil yun naman ang nararapat, dahil binigyan tayo ng Panginoon ng mga kapasidad para yamanin pa ang ating mga sarili. Pero yung sa konteksto po na mga abuso ka, kasi ngayon po, halimbawa po, no, bibilin ngayon ng isang lupain sa halagang, halimbawa lang po, no, sa halagang 1,000, kapag nabili na ay ibebenta nila ng triple, no, doon sa iba dahil lamang hindi marunong makipag-usap yung mga may-ari ng sinauna, dahil una, kulang sa suporta, walang umaalalay, papaano mag-transact.
Pero itong mga matatalino ay pinagsasamantalaan yung mga mahihina para lamang makamkam nila yung kanilang mga lupain. Tandaan po natin, no, na dito, kung ganito ang nagiging pag-uugali ng isang tao, eh, umasa tayo na hindi ito makakaligtas sa paningin ng Diyos at mayroong parusa na naghihintay para sa mga mapang-abuso at nangangamkam ng kanilang lupain o pag-aari ng ibang tao. Tandaan po natin na nasa bahagi po ng 10 utos ng Diyos na huwag natin pagnanasaan ang hindi natin pag-aari. So, iayusin din natin, no? Hindi masama na maghanap buhay, hindi masama na makapagpundar ka ng mga ari-arian, pero ilagay mo sa tama. Ayusin natin ang ating pakikipagtransact para nang sa ganon, hindi lang tayo umaasenso, kundi nakakatulong din tayo na umasenso din ang buhay ng iba. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.